Hi guys, hello. Welcome back to Sun11 Queen Tarot. Kamusta ang inyong mga araw? Ang inyong mga ginagawa sa araw-araw? Kamusta po kayo? Thank you, thank you so much sa mga patuloy na sumusuporta. Thank you, thank you po. Maraming maraming salamat po. And sa mga walang sawang nanonood, thank you, thank you, thank you so much. And titingnan natin kung ano ang energy update sa inyo mga Cancer, no? General reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma sa inyo at ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba, at kung hindi naman ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin kung ano ang inyong mga energy sa buwan ng November, Cancer. Isa lang po, isa lang po. Okay, dito no, Cancer. Gratitude, success, and duality.
So, dito sa mga na-achieve mo, nagkakaroon ka dito ng pagiging nagpapasalamat ka sa mga nare-receive mo, na mga bagay sa iyong buhay na nakukuha mo, no? Na pagkakaroon na halimbawa na lang tulad ng sa araw-araw mong ginagawa na gumigising ka ng masaya, no? Nagpapasalamat ka doon, no? At sa mga nare-receive mong mga food, mga pagkain, at mga nare-receive mong mababait at talagang matulungin na mga friends at family mo, no? Nagpapasalamat ka sa kanila. Kasi talagang tinutulungan ka nila sa mga pangangailangan mo at kung ano pa yung mga dapat mong gawin. Kaya sinusuklian mo ito ng kung ano man yung binibigay nila, sinusuklian mo, nagpapasalamat ka rin. At hindi mo hinahayaan na hindi mo masusuklian yung mga ibinabahagi sa'yo. Kaya nagkakaroon ka na dito ng na-accomplishment mo, yung mga goals mo, talagang nakukuha mo yung mga success. Kasi talagang meron ka kasi nga ano dito eh, may personal goals ka na sa'yo lang, hindi mo to pinapaalam or hindi mo muna to sinasabi kahit kanino man kasi talagang gusto mo tong maabot or magkaroon to ng success sa'yo. At magkakaroon ka talaga ng success dito, no? Kaya lang may times na nagkakaroon ka dito ng may pagka positive and negative thinking, no? Kaya minsan nagkakaroon ng mga blockages yung gusto mong maabot, yung gusto mong mangyari sa sarili mo, no? So, kailangan dito, yung mga iniisip mo, kailangan powerful, talagang positive, para hindi ka dito magkaroon ng pagdadalawang isip or pag-aalinlangan sa mga pinapangarap mo, no? So, ano pa? Ano pa, Cancer? At talagang nagkakaroon kayo dito ng manifestation, no? Dahil marami kayong mga desire, marami kayong mga pinapangarap, no? So, tignan pa natin kung ano pa ang mensahe sa inyo, mga Cancer.
Okay, dito Cancer, no? So bilang pasasalamat mo, no? Bilang pagiging thankful mo sa mga tumulong sa iyo, ng mga kaibigan mo at mga family mo, no? Sa mga bagay na nakukuha mo sa iyong buhay, no? Umaasa ka pa rin or nagkakaroon ka talaga dito ng hoping yung mga pinapangarap mo. Hindi ka dito nagsasawa or hindi ka talaga humihinto sa mga wishing mo, mga wini-wish mo o yung mga pinapangarap mo. Dahil ang laging pumapasok sa isip mo, talagang makakamtan ko to. Dahil hindi ka dito tumitigil hangga't hindi mo nakukuha yung mga achievement mo, no? Yung mga goals mo. Kasi ang dami mong wini-wish, ang dami mong pinapangarap, no? Kaya Hindi ka magdadalawang isip dito or hindi ka talaga natatakot na sumubok sa isang bagay na talagang alam mo na magkakaroon to ng growth sa sarili mo. Kasi talagang nag-iipon ka dito eh, no? Kumukuha ka dito ng mga gusto mong makamtan sa sarili mo. So, talagang binubuhos mo or hindi ka nagsasayang ng oras dito na makuha mo yung tagumpay na pinapangarap mo at yung talagang wini-wish mo, no? So, and then, talagang dito sa pagiging achievement, sa mga achieving na nakukuha mo dito sa success, nagkakaroon ka pa rin dito ng manifestation, no? Hindi ka pa rin humihinto. Hindi ka pa rin humihinto dito kasi alam mo na meron ka ng mga ano eh, may mga tools ka na gagamitin mo kung paano mo to tatahakin. Kaya minsan, gusto mo munang i-relax yung isip mo, i-relax yung mind mo na magkaroon ka dito ng mas malawak na pag-iisip, no? At nagdarasal ka dito na tulungan ka, na bigyan ka ng sign na kung ano pa ang tatahakin mo. Dahil nagkakaroon ka dito ng manifestation, no? Siguro may mga kadiling kayo dito na earth sign, no? Gemini, Libra, Aquarius, earth sign. And then, meron ka rin ditong, meron ka dito kasing ginagawa eh. May mga ginagawa ka dito na para mapagtagumpayan mo to. Kaya, pinag-iisipan mo ng mabuti kung paano mo to gagawin or paano mo to tatahakin. No? Pero alam mo na yung mga gagawin mo talaga. Ang Kaya lang, minsan may times nga nagdadalawang isip ka. Pero alam mo naman na eh. Nagkakaroon kasi dito minsan ng negative thinking. No? Kaya minsan nag-aalinlangan ka. Kaya minsan nagkakaroon ka dito ng siguro kailangan ko munang magpahinga or kailangan ko munang pag-isipan ng mabuti. Kaya pumapasok doon yung pagiging duality. Nagkakaroon ng positive and negative thinking. Kaya nagkakaroon ng blockages itong mga minamanifest mo kasi yun nga, nagdadalawang isip ka, no? So, Cancer, kapag may mga ganito, kapag may mga ganitong scenario na alam mo naman yung tama yung ginagawa mo. So, oo, pwedeng magpahinga pero tuloy pa rin, laban pa rin para hindi maharangan yung mga pinapangarap mo. Siguro ang ilan sa inyo, no, may mga nawala na mga bagay sa inyo or may pinanghihinayangan kayo na nangyari na napunta na sa'yo pero nawala pa ito, no? Kaya hindi mo maalis sa isipan mo kung gagawin ko ba to. Kaya nagkakaroon ka dito ng pagdadalawang isip. Kaya minsan nahaharangan, nagkakaroon ng blockages yung mga makukuha mo na, na minamanifest mo, no? So, tignan pa natin ano pa ang mensahe para sa'yo, Cancer. Okay, Cancer, no? So, dito, no, sa pagiging pagkakaroon mo ng duality. Meron talagang partner, meron talagang ano, no, pagkakaroon dito, nagkakaroon ka dito ng siguro may person na meron talagang nagmamahal sa'yo, no? Talagang mahal na mahal ka nito ng person na to. Umaapaw yung pagmamahal na binibigay sa'yo, na ibibigay sa'yo, na bago mong sisimulan, na darating sa buhay mo. May darating sa buhay mo na panimula in terms of pagmamahal, no? May darating sa'yo. At mahal na mahal ka nito ng person nito. Mahal na mahal ka nito ng person na to. Ibibigay niya to, yung mga pinapangarap mo, yung mga gusto mong mangyari sa inyong magka-partner. Kumbaga, may mga dumarating na binubuhusan ka or binibigyan ka ng pagmamahal ng taong ito. Kasi binigyan mo siya ng mga idea kung paano mo to maisasakatuparan, no? Yung pagiging positive mo, ibinigay mo, no? Hindi ka nagdalawang isip dito na magkaroon, excuse, na magkaroon ng mga pagmamahal na hinahanap mo sa isang lalaki. <clears throat> And <clears throat> excuse. <coughs> At dito sa pagiging <coughs> excuse me. At dito sa pagiging duality mo, no, hindi ka na dito magkakaroon ng negative thinking. Ifo-force mo to na kailangan positive lang ako. Hindi ko hahayaan na pumasok ang mga negative sa buhay ko. Ganon ang thinking mo na. No, kasi kailangan mo nang maabot yung mga pinapangarap mo. Kaya bibigyan ka ng mga pangangailangan mo, no? Para hindi ka na magkaroon dito ng pagiging pagdadalawang isip. Kasi kumbaga, may tao na darating sa buhay mo na lagi pasasayahin ka, mamahalin ka, ibibigay yung pagmamahal na hinahanap mo. At At bibiyayaan ka ng mga pinapangarap mo, no? Kung sa business to, kung iaano natin to sa business, meron mga partnership na magkakaroon ng malaking malaking darating na transaction or may mga kumbaga, halimbawa nag-ano kayo, no? May mga dealing kayo or may mga ginagawa kayong mga inaasikaso about sa business or about sa kanyang kaperahan or sa inyong mga pinapangarap. Makukuha nyo to at magtatagumpay kayo dito. Kung sa pagmamahal naman, no, magkakatuluyan kayo nitong dalawa at pareho nyong mahal ang isa't isa dahil magbibigayan kayo dito ng pagmamahal na kailangan nyo, no? And then, minsan, no, may dumating din sa buhay mo na talagang napagod ka na. Napagod ka na sa mga bagay-bagay na nahirapan ka, no? Ibinigay sa'yo yung mga problema na masyado ka nang nasaktan, no? Kaya pilit mo tong kinakaya. Pilit mo tong kinakaya at talagang pilit mo nang tinatapos yung mga problema na dumating sa'yo dahil ayaw mo na nga ng stress. Gusto mo na lang ng mga masasaya. Gusto mo na lang na talagang magkaroon ng pagmamahalan sa bawat isa. Siguro masyado rin kayong nasaktan sa mga nangyari sa mga buhay nyo na nagpadapa sa inyo, no? Pero pilit kang bumangon dito, pilit mo nilabanan, pilit mong tinapos, pilit mong magkaroon ng bagong umpisa para sa buhay mo, para sa sarili mo. At yan ay talagang, eto, dumarating na sa'yo. Dumarating na sa'yo yung mga sisimulan mo, lalong-lalo na sa pagmamahal. May darating sa'yo na tao na mamahalin at mamahalin ka niya. At magkakaroon to ng pagyabong, no? Kasi Masyadong powerful yung mga iniisip mo at talagang hindi ka nagpapa-apekto dun sa mga dating na nangyari sa'yo. Kasi nga tinapos mo na at ngayon may bagong umpisahan ka sa buhay mo. So ano pa? Tingnan pa natin. Okay, no. So, dito Cancer, no? Teamwork. So, teamwork. Work with others to make this situation come about. So, itong mga wini-wish mo, yung mga goals mo, <clears throat> yung mga minamanifest mo, yung manifestation mo, no? So, kailangan mo makipagtrabaho. <clears throat> Kailangan mo makipagtrabaho sa mga <clears throat> may mga alam, may mga nalalaman, para mas lalo mo pa tong mabilis na makuha, para Para itong mga dreams mo, para makuha mo agad at mapagtagumpayan mo. Kasi <clears throat> wag mong suluhin, no? Wag mong suluhin itong trabaho na pilit mong kinakaya, no? So, kailangan mong makahanap ng mga tutulong sa'yo na para mabilis mo tong makuha. Kung maraming nalalaman tungkol dito sa mga ginagawa mo. Yung may mga experience na, kailangan mo makipag-teamwork doon sa kanila, no? So, pero, kaya nga dito, no, kasi may mga, siguro ito rin yung tutulong sa'yo, yung mga friends mo, yung family mo, na para mapabilis tong wini-wish mo, minamanifest mo. Kaya siguro magpapasalamat ka sa kanila dahil sa mga bagay na binigay sa'yo. Dahil nagkaroon ka dito ng mga, yun nga, ng mga pagkain, yung mga minamanifest mo, or may mga iba pa na tulad na lang na halimbawa ng money, house, ang business. Eto, tutulong tong mga friends mo, mga family mo. No, kaya nagpapasalamat ka sa kanila, no? So, siguro may kadiling ka dito na, yun nga, may kadiling ka dito ng Gemini. Gemini. And dito, no, dito sa pagiging success mo, so may kadiling ka rin na Libra, no? You know, in the morning, when you wake up, you have a better idea about what to do. Relax until then. So, dahil nga dito sa nagkakaroon ka dito ng relax, no? Kumbaga, nagpapahinga ka muna, marami kang iniisip dito. Marami kang iniisip na mga bagay-bagay para mapagtagumpayan mo itong mga success mo, itong mga goals mo. Para ma-reach mo to. So, alam mo ang ginagawa mo kada umaga, no? When you wake up, you have a better, may mga naiisip ka na ng idea. Kasi nga, pinag-iisipan mo tuloy ng mabuti at sa pagiging kalmado mo, pagiging relax mo, doon na pumapasok yung mga idea mo para mas lalo mo pa itong ma-achieve, mas lalo pa itong mapagtagumpay at talaga mag-successful tong mga desire mo, yung mga pinapangarap mo itong mga minimithi mo, no? Magtatagumpay ka dito kasi alam mo na eh, may mga idea ka na dito. And then, you need a good love. So, dito sa pagiging duality mo, no? Sa pagiging duality mo, nagkakaroon ka na talaga dito ng positive mindset. Yun na lang ang pinapasok mo sa isipan mo, sa puso't isipan mo. Dahil naniniwala ka sa sarili mo na mapagtatagumpayan mo to, no? Kaya magiging masaya ka dito kasi may darating na isang tao na mahal na mahal na mahal ka nito ng person na to, no? Umaapaw ang pagmamahal niya sa'yo. Talagang pareho kayong dalawa, no? Nagbabalak din kayo na makabili ng bahay. Kaya magiging masaya kayo dito, no? Ang saya-saya nyo, no? And then, siguro, nag-iisip din kayo dito ng magkaroon ng mga masasayang bonding, no? Mga bonding na mga kaibigan mo or nangangarap din kayo na bumuo ng isang pamilya, no? So, Cancer, yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless. Please like and subscribe. Thank you, thank you so much po.